Hey, what's up mga kabiyahe natin? So may tips lang pala ako sa inyo, lalo na sa mga uh, wala pang alam about swimming or natututo pa lang or beginners. Yun. So ang tamang breathing talaga pag water guys is ano, different sa pag-breathe pag nasa taas ka. Kasi pag nasa taas tayo, pag hindi tayo nasa tubig, di ba, ang hinga natin nasa ilong. So pag nasa tubig tayo, yung kuha natin ng hangin is sa bibig, and then yung ating buga ay sa ilong. So gagawa tayo ng bubbles guys. Sample tayo. So ito yung breathing pag nasa tubig ka. Buga sa ilong, kuha ng hangin sa bibig. Like this guys, magbubbles tayo. Yun lang guys, sana nakatulong.